Okay, so saan na ba tayo? Welcome back!
Welcome back guys. Tapos na yung advertisement.
Tapos na po yung first episode. So we are now in episode 2.
Ay, ito na po ang final last episode ng First and last.
Ito po yung ito po yung kunwaring podcast ng FilArts!
Fil Ito na po yung magiging first and last episode po. <laughs> Kasi ibaba na po kami ng sarili naming group. So, anong next?
Okay, ano next? What is art?
That is art.
Yung, yung design laging kailangan merong purpose.
Mm-hmm.
Yung art, para sa akin, it works internally and externally. <laughs> So, yung parang may purpose siya sa gumagawa at saka may purpose din siya sa tumitingin.
Yeah.
Buti pa si Art.
Yeah.
Ang ganda ng sagot niya. Yung akin ganun din.
Gaya, gaya! <laughs> Nagkopyahan. Artist nga, no? Nagkopyahan.